This special programming is dedicated to all Filipino children, young and old, and their loving parents, because education and reading are passports to countless adventures. GMA Pinoy TV Originals presents.
Welcome to Pinoy Aklatan, Filipino Stories for Kids or Pinoy A+. Today I will be reading a story to you entitled Si Alitaptap at si Paru-paro or The Firefly and the Butterfly. Isang paru-paro ang hinuli at pinaglaruan ng isang bata. Nang magsawa, iniwan na lang itong nakabaliktad at kakawag-kawag sa lupa. Saklolo! Tulungan niyo po ako! Hindi ako makalipad! Sakto namang napadaan si Langgam at narinig niya ang sigaw ni Paru-Paro. Hello, Paru-Paro! Kamusta ka? Gusto sana kitang tulungan, pero nagmamadali ako. Maganda ang sikat ng araw. Ang sarap maghakot ng pagkain papunta sa aming lungga. Paalam! Kaagad na umalis si Langgam at iniwan si Paru-Paro. Saklolo! Tulungan niyo ako! Maawa kayo sa akin! Narinig din ni Gagamba ang malakas na sigaw ni Paru-Paro. Kaya naman nagmadali siyang lumapit dito. Hi, Paru-Paro! Anong ginagawa mo riyan? Bakit ka nakabulagta? Pinaglaruan kasi ako ng isang bata. Dito niya ako iniwan at itinapon. Pwede mo ba akong tulungan? Sige na. Pwede naman. Kaya lang, busy ako eh. Pinapaganda ko ang aking sapot. Next time na lang, pag natapos ko na ang bahay ko. Sa sama ng loob, muling napaiyak si Paru-Paro at nagdasal ng mataimtim. Oh, Bathala, tulungan niyo po ako. Dumidilim na ang langit. Matutulog na ang mga insekto at mga kulisap. Wala nang tutulong sa akin. Habang pinupunasan niya ang kanyang luha, may nakita siyang kumikislap na liwanag. Papalapit ito sa kanya. Nabuhayan siya ng loob. Naku! Paru-Paro! Bakit ka andyan? Napano ka at nakahandusay ka dito sa daan? Alitaptap! Habang naghahanap ako ng pagkain kanina, hinuli ako ng isang bata at pinaglaruan. Pagkatapos, iniwan na lang niya ako ditong nakabulagta. Pwede mo ba akong tulungang tumayo at nang muli akong makalipad?
Aba, syempre naman! Sandali lang at tatawagin ko ang aking mga kaibigan at kamag-anak para matulungan ka namin. Ilang sandali pa, nakita ni Paru-Paro sa di kalayuan ang papalapit na si Alitaptap. At sa likod niya, ang kanyang nanay, tatay, mga kapatid, kaibigan at kapitbahay. Ang dami nila! Palaki ng palaki ang liwanag na nakikita niyang palapit sa kanya. Paru-Paro, ayos ba? Andito na kami para tulungan ka! Maraming salamat, Alitaptap. Dininig ni Bathala ang aking dasal. Hindi ko makakalimutan ang ginawa mo sa akin. Itinayo ng mga alitaptap ang nakabulagtang si Paru-Paro at maya-maya muli na itong nakalipad. Maraming salamat muli, Alitaptap! Walang anuman, kaibigan. Masaya kaming natulungan ka namin. O paano? Hanggang sa muling pagkikita. Paalam! Mga bata, ano ang natutunan natin sa kwento ng Paru-Paro at Alitaptap? Una, ang isang tunay na kaibigan, sasamahan ka hindi lang sa oras ng kasiyahan, kundi sa oras din ng kagipitan. Makikilala mo kung talagang tapat ang iyong kaibigan sa mga ganitong pagkakataon. Pangalawa, tumulong tayo sa ating kapwa kung may kakayahan. Sabi nga nila, bibigyan ng maraming blessings ang mga matulungin sa kapwa. Thank you very much for being with me today. And thank you, GMA Pinoy TV, for giving me this chance to read for Filipino children around the world. For more stories, tune in to GMA Pinoy TV and follow their official social media accounts. This is Lyn Ching for Pinoy A+. Kapuso Abroad, don't forget to watch Unang Hirit on GMA Pinoy TV. Call your pay TV provider now or visit gmapinoytv.com/subscribe for more details. Salamat, Kapuso!